Merong isang hadis si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma minkum min ahadin yatawadda'u fayublighu aw fayusbighu al-wudu'a. Thumma qala, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh illa futihat lahu abwabul jannah at-thamaniyatu yadkhulu min ayyiha sya'a." Kapag ang bawat isa sa inyo, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay magwudu siya, mag-ablution na kanyang ginawang perpekto ang kanyang pag-ablution, at pagkatapos ng mag-ablution ay kanyang sinabi ang ashhadu an la ilaha illallah, ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu la sharika lah, at wala sa kanyang pagtatambal, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, at ako ay sumasaksi na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang sugo at alipin, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniyah. Maliban lang, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay bubuksan sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ang walong pintuan ng paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala, yadkhulu min ayyiha sya'a, at siya ay papasok doon sa walong pintuan ng paraiso na yun kung saan niya mananaisin pumasok. At ito ay dinagdagan sa isang hadis ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pagkatapos mo basahin ang dua na yun ay isunod mo ang dua na itinuro ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pagsasabi mo ng Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahirin. At yan ang dua natin pagkatapos natin mag-ablution. Ngayon ang tanong, mga kapatid Islam, bakit ganun kalaki ang gantimpala niya kay Allah subhanahu wa ta'ala? Na kapag mag-ablution ka lang, pagkatapos ng mag-ablution, maayos ang pag-ablution mo, perfect ang pag-ablution mo, at pagkatapos ay babasahin mo to ay bubuksan sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ang walong pintuan ng paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit saan niya nanaisin manirahan doon sa walong pintuan ng paraiso ay magagawa niya. Pakinggan niyo mga kapatid, kapag binasa natin ang dua na ito ay tatlong konsepto sa pananampalatayang Islam ang kanyang nasasakupan. Ano ang tatlong konsepto na kanyang nasasakupan? Unang-una, ang pagsasabi mo ng ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Yan ay tinatawag sa pananampalatayang Islam na at-tauhid, ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Kapag sasabihin mo na ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala, na wala siyang katambal, ibig sabihin nasa iyo ang at-tawhid na tinatawag. Ibig sabihin, nandun ang pagdeklara mo sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala na wala kang ibang inaasahan, wala kang ibang pinagkakatiwalaan, higit sa lahat ay wala kang ibang sinasamba maliban lang kay Allah subhanahu wa ta'ala. At yan ang pinakamahalaga sa pananampalatayang Islam. Bilang isang Muslim ay nararapat na batid mo ang tinatawag na tawhid, ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa mga tao na kulang ang kanilang kaalaman sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala, yan din ang nagiging dahilan kaya sila nakakagawa ng anumang pagtatambal o shirk kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa wala silang alam sa at-tawhid o kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawang konsepto mga kapatid Islam, ang pagsasaksi mo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kapag sasabihin ng isang tao na ako ay sumasaksi na katotohanan si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang alipin at sugo, ibig sabihin ikaw ay malaya sa anumang bid'ah, anumang pagbabago sa pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahalagang konsepto mga kapatid. Kung nandyan ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala, nararapat na nandyan din ang tamang pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at hindi ka sasalungat sa anumang pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil anumang gawain na ito ay hindi ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may kaugnayan sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay nahulog sa tinatawag na bid'ah, at yan ay matinding ipinagbabawal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tayo ay gagawa ng anumang pagbabago sa pananampalatayang Islam, lalong-lalo na kung ito ay pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kapag ang isang tao nasa kanyang puso ang pagsasaksi niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibig sabihin nilalayo niya ang kanyang sarili mula sa mga gawain na bid'ah, mula sa mga gawain na ito ay pagbabago sa pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangatlong konsepto mga kapatid Islam, ang pagsasabi mo ng Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Ikaw ay nananalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Allah, naway ibilang mo ako sa mga tao na nagbalik loob sa iyo, Ya Allah, at ibilang ako, ibilang mo ako, Ya Allah, sa mga tao na sila ay mga dalisay mula sa kanilang mga kinakain at kanilang mga gawain. Subhanallah.
Napakabigat ng tatlong konsepto na binanggit dito sa hadis ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya kapag basahin ng isang tao ito pagkatapos niya mag-ablution at maganda ang kanyang pag-ablution at higit sa lahat, ito ay totoo sa kanyang puso, ay bubuksan sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ang walong pintuan ng paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. At siya ay mamili kung saan niya nanaisin manirahan dito sa walong pintuan ng paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala.